Friend. LRT. LRT pala yun, hindi train.
Sabi niya, naka-live ka raw.
<laughs> Video lang, video. Ganda. Apartment. Tara, akyatin natin, guys. Apartment. Condo pala. Condominium unit. Akyat tayo, akyat. Bukas. Huwag ngayon. Yan na yung natira. Sa paninda natin, guys, yan yung natira dito sa Balintawak Market. Yan, oh, oh, oh. Dito tayo ngayon sa Balintawak. Balintawak Market. Ito ang buhay natin pag gabi. Dito tayo ngayon gabi. Hanggang madaling araw tayo dito, yan. Hanggang 12. Uwi tayo mga 1. Di ba, guys? Tiyaga-tiyaga. Pag may nilaga. Ano, dami, oh, dami. Tira.
Ay, sige, sige. Oh. Sobra daw yun, 120.
Kinakantyawan ka nila. Yan na lang natira, oh. Benta pa tayo. Tira pa tayo. Natin dito. Sabi nga dito, yung dapat may tiyaga ka dito. Tiyaga ang kailangan dito kasi yung magdamag. Magdamag tayo dito. Hanggang 12 to 1 o'clock na madaling araw. Di ba? Kaya tiyaga-tiyaga pag may nilaga. Trabaho lang. Hindi na araw-araw ang trabaho dito. Gabi-gabi. Yan. <laughs> Trabaho lang gabi-gabi. Di ba, guys? Yan. Crossing time.
Iyan o, tingnan nyo si Kuya doon, oh. Yan, nagbebenta pero nakatulog na siya, oh. Yan, mga prutas naman yung benta niya dyan, oh. Yan, oh. Pero tulog na siya. Yun, oh, tulog na. Katulog.
Oh, ba jay duwa, no?
On the pie. Yan, tulog yun, oh. <laughs> Sarap ng tulog. Marami da pa. Daramang man.
Ano pa yung nabati niya?
LRT. Manager dito, ayan, tingnan niyo. Yan yung manager. Friend, tingin ka, friend. Friend, tingin ka. Yun, yan manager dito. LRT. Ayun, oh, tulog si Kuya. Tinulugan ng kanyang, ano, paninda. Ayan, oh, mga paninda niya, oh. Tinulugan niya. Tulog eh. Oh, tingnan niyo, ang sarap ng tulog ni Kuya. Dahil sa pagod. Diba? Tinulugan ng kanyang paninda, oh, mga prutas. Ayan guys, yan. Uwi na tayo. Madaling araw na eh. 12:30, yan. Kaya uwi na tayo, guys. Tapos na yung ating paninda. Uwi na tayo. Bye-bye. Bye-bye, guys. Love you guys. Bye-bye. Bye-bye. Biyahe na tayo, guys. Biyahe. Ganyan ang buhay. Nantok na naman ako. Nantok na naman yung mata. Dahil nga sa puyat. Yan, di ba?
Ganyan talaga ang buhay. Tiyaga araw-araw. Yan, di ba guys? Araw-araw tiyaga lang. Hindi na araw-araw pala kasi gabi kami dito. Gabi-gabi tiyaga. <laughs> Araw-araw trabaho lang, di ba? Ngayon sa amin naman, gabi-gabi trabaho lang. Yan. Yan. Sige guys, bye-bye. Hanggang sa muli guys, bye-bye. Love you guys. Bye-bye.